Oh, ito na guys. Ayun, inom ako ng buko juice guys. Oh, sarap. Oh. Ayan guys, yummy yummy. Sarap ng buko juice guys. Ito yung gustong gusto ko dito. Mga fresh, mga nakakain, mga fruits. Oh. Ayan guys. Oh, fresh na fresh ang buko natin. Galing, kapipitas ko lang. Ayan guys. Ayan, salamat guys sa inyong panonood. <laughs> Hmm. Ayan guys, fresh na fresh yung ating buko juice. Ayan ang masarap dito guys. Lahat ng mga nakakain dito ay fresh. Oh. Ang mga papaya, fresh. Ang mga buko, fresh. Oh, mga langka, fresh guys. So yan ang gustong gusto ko dito guys. Maraming makain na fresh from backyard garden. Ayan. Yan siya guys, sarap. Yummy yummy guys, delicious. Ang ating buko juice. Yan guys, dito ako sa aking backyard guys. Oh, yan yung aking mga uh, tanim guys na may, may bunga na guys. Ayan, kaya yan. Lapit na naman yan ma-harvest yung mga papaya ko. Kaya lang guys, inom tayo ng buko juice guys, sarap oh. Oh, oh sarap. Oh, kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking live na naman ngayon na uh, pag-inom ng buko juice fresh from my, my backyard. Ayan. Kukuha lang natin ito kanina guys. Kaya sarap. Yummy yummy. Oh, kaya. Oh. Ah, laki-laking buko juice. Buko juice. Buko guys. Buko. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa atin pong live ngayon na pag-inom na naman ng fresh buko juice. O yan, ang ating pong video ngayon hapon guys. Ito yung snack natin, buko juice. Oh, oh, yung kanyang laman guys. Kaya salamat guys. Oh. Yan guys, yung ating pong pag-inom ng buko juice. Ayan po. Kaya thank you. Salamat guys sa inyong panonood sa ating pong live na pag-inom ng buko juice. Oh, yummy yummy guys. Oh.
Mm, ito ang gustong gusto ko dito guys. Uh, mga ini kinakain natin ay mga fresh. Mm. Oo, oo, oo. Mm. Oh. Yun. Thank you, thank you, thank you. Salamat sa inyong panonood guys. Yan, ang ating pong live ngayon na mag-inom ng buko juice. Thank you, thank you. Bye, bye, bye. God bless, God bless.